Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jiggs. At sa video natin yan, pag-uusapan natin kung paano nga ba gumawa ng pinaka-the best na script or outline para sa lahat ng inyong mga videos. Kahit anong videos pa yan, mapa-vlog, tips and tricks, product review, tutorial, o iba pa. Ito ang video makakatulong sa inyo, so keep on watching. Kung sa tingin nyo ay hindi pa kayo ganun ka-confident sa pagharap sa camera, pwede nyo panoorin ang aking previous video tungkol dito. I-click nyo lang yung link sa taas para mapanood ang video na yon. So ngayon, mag-start na tayo. Kung ready na kayo, let's start! Lagi mong tatandaan na ang watch time ang pinaka-importanteng factor sa success ng iyong mga videos. Kasi kapag mataas ang iyong watch time, ibig sabihin nun, maraming tao ang may gusto ng content mo, which leads to more views and more subscribers. Hindi mo na sila kailangan pang piliting mag-subscribe sa'yo kasi kusa na nilang gagawin yun. At isa pa, magiging kakampi mo na rin si YouTube kasi ire-recommend na niya sa iba ang mga videos mo. So, paano natin gagawin yun? Siyempre, kailangan mo ng magandang content. At ang magandang content ay nagsisimula sa magandang script or outline. So, dyan papasok ang step number one. Mag-research ka muna. Hindi naman pwedeng magsalita ka lang na magsalita ng kung ano-ano lang. Dapat alam mo ang sinasabi mo kahit may konting idea ka lang. Halimbawa, kung gumagawa ka ng product review, kailangan alam na alam mo yung produktong ginagamit mo. Alam mo kung saang company may gawa nito at alam mo kung paano to gamitin. Sa travel vlog naman, kailangan meron kang alam sa lugar. Mapa-history, mapamasahe, at iba pang trivia tungkol sa lugar na yun. Hindi ka lang basta namamasyal, kundi nagdadagdag ka ng value sa content mo. Hindi naman kailangan pang matindihan ang research mo. Yun nga lang, simpleng panonood ng mga YouTube videos na related sa content na gusto mong gawin ay napakalaking tulong na nun. Ito ay nakakadagdag sa value ng video mo at ikaw ay aangat sa iba. Step number two, gumamit ng short hook introductions. Kung mapapansin nyo sa recent videos ko, hindi na akong gumagamit ng mahahabang intros. Dapat direct to the point ka agad sa topic. Dati kasi, nagsasabi ako palagi ng mag-like, share, and subscribe sa aking channel na parang nakikiusap. Kaso, the more na ginagawa ko yon is the more na hindi naman nangyayari.
Kaya at the end of the day, kung gusto talaga nila mag-subscribe sa'yo, ay magsusubscribe talaga sila sa iyo. Maliban na lang kung pipilitin mo sila. Based sa recent research, eight seconds na lang ang attention span ng tao. At dahil ito sa patuloy na engagement ng tao sa technology, lalong-lalo na sa smartphone. Kaya napaka-crucial ng first eight seconds ng iyong video. Kasi kung hindi mo sila ma-hook sa first eight seconds ng video mo, ay wag na wag mo na silang asahang papanoorin pa nilang kabuuan ng videos mo. Marami ka naman pwedeng gawin para magawa ito. Pwede mong sabihin kung ano ang mga benefits na makukuha nila sa simula, or pwede kang gumawa ng teaser para makuha mo kaagad yung attention nila. The point is, kailangan maibigay mo sa kanila kaagad kung ano yung kailangan nila at kung anong value yung makukuha nila kapag pinanood nila yung videos mo. Step number three, gumawa ng step-by-step content outline. Dito mo mas ma-organize ang content mo, lalo na kapag tutorial at how-to videos ang ginagawa mo. Pwede mo rin gamitin ito para madaling masundan at sabayan ang mga steps at tips ng iyong video. Pwede mo rin lagyan ng title bawat steps para hindi maligaw ang mga viewers mo kung nasa na ba sila sa tutorial mo. Tandaan mo na mga taong karaniwang nanonood ng video na to ay nagpo-pause ng video from time to time. Kaya best practice na gawin mo ito. Kung ikaw naman ay gumagawa ng vlog tungkol sa iba't ibang bagay, pwede mong hati-hatiin yung video mo depende sa specific na instance, event, opportunity, o kaya naman bawat oras. Mas madali mo kasing mai-edit ang video mo dahil alam mo na kaagad kung anong video yung nakalagay doon. Kahit ako mismo nahihirapan kapag ka hindi ko masundan yung pinapanood ko. Nakakalito at nakaka-confuse. Ang pinaka-point lang naman ng step na to ay para magkaroon ka ng control sa flow, sa takbo ng video mo at mabuild mo yung content na gusto mo at ng gusto ng viewers mo. Comment below kung sa tingin mo effective ang step na to para sa'yo. Let me know. Step number four. As much as possible, hindi dapat lalagpas sa fifteen minutes ang videos mo. Isa talaga sa napapansin ko kapag mahaba ang aking video ay bumababa ang watch time ko. Mentras mahaba ang video ay mas malaki ang chance na maboard yung mga viewers mo. Maliban na lang kung manonood sila ng videos ni PewDiePie o ni Mister Beast. Hindi mo naman kailangang ibigay ng isang bagsakan lahat ng gusto mong sabihin. Pwede mong hati-hatiin ito na parang gumagawa ka ng mini-series sa vlogs mo o instructional video series para sa mga tutorial mo. Makokontrol mo ang oras ng video mo kapag nagawa mo ng maayos ang step number three.
Habang nag-e-edit ka ng videos mo, ay panoorin mo mabuti yung mga raw videos na meron ka para masala mo ang ilalagay mo sa iyong content. Ang mahalaga naman dito ay hindi maging overloaded sa information ang bawat videos mo. Step number five. Ending na parang hindi ending. Madalas kapag alam na ng mga viewers mo na patapos na yung video mo, karaniwan ay umaalis na sila. Kahit ako, pag nanonood ako, yung pinapanood ko, alam kong patapos na, nanonood na ako ng ibang video. So ano yung sinasabi mong ending na parang hindi ending? Sa last minute ng video mo ay maglaan ka ng fifteen seconds para sa short goodbye spiel. O yung ito yung sinasabi mo kapag tapos na talaga yung video mo. Iwasan mo yung mga salitang parang nagpapaalam ka, lalong-lalo na kapag ka meron ka pang gustong sabihin. Ito yung mga salitang, so guys, hanggang dito na lang, pero may gusto ko pang sabihin, o see you sa next video ko, pero marami ka pang gustong sabihin. Kasi the next thing you know, wala na yung viewers mo. Umalis na sila. Pwede mong gamitin ang oras na to para gumawa ng realization, summary, or promotion ng iba mo pang mga videos. Ang mahalaga ay hindi maramdaman ng viewers mo na nagpapaalam ka na. Siyempre, nakadepende pa rin sa'yo kung ano sa tingin mo ang fit na best practices para sa mga videos mo. After all, nasa iyong mga kamay ang ikagaganda ng content mo. Comment below kung sa tingin nyo makakatulong ang video na to para magawa nyo ang pinaka-the best na script or outline para sa mga videos nyo. Panoorin nyo rin ang mga videos sa gilid ko para makatulong sa buhay nyo. Muli, maraming salamat sa panonood. Goodbye!